So, ayan na nga, kagaya lang namin sa um, palengke ng Angono. Nabili kami ng ulam at na ang uh, paninda sa opisina. So, magandang magandang uh, Tuesday morning sa lahat. So, ayan, tayo, mamaya ay mag-iihaw tayo ng bangus, uh, boneless bangus, no? Ayan, namalengke na rin kami ng gamit sa bahay ng mga gulay para sa pang ilang araw, tatlong araw na gamitan na yon. At namili rin kami ng uh, tinapay sa Baker's Fair. Ayan. Ayan ang ating tinapay sa Baker's na nabili natin sa Baker's Fair. Dalawang sugar-free wheat bread. Ayan. Ayan. So, dalawa yan. Ayan pa isa sa loob. Ayan. So, dalawang sugar-free wheat bread yan. So, baka naman, uh, Baker's Fair. Baka naman po sa Baker's Fair, ma'am and sir, sa Baker's Fair. At ang ating masarap na pork chicharon galing sa Jenny's. Ayan. So, ayan. Ang ating pinakamasarap na Jenny's pork chicharon. So, sa Jenny's, baka naman po, ma'am and sir, sa Jenny's pork chicharon. Baka naman. No? At ang ating uh, chipcharap, ayan. Chipcharap. So, wala silang regular. So, medyo, ito yung medyo uh, spicy nila. So, ayan, may mga, may mga kulay-kulay na pula. So, pero hindi siya ganun, pero hindi siya ganun kaanghang, no? So, at ang ating uh, Milagrosa na cracker, ayan. Ayan. Ayan, kami na. Tapos mamaya atin nang i-repack yan para bukas makapagdala tayo paninda sa opisina.
Bibihis ako ha.
So, ayan ang ating uh, pinakamasarap na, ang ating masarap na spicy fish cracker. So, ayan, binili namin yan kanina sa palengke ng Angono. So, ayan, dadalhin ko yan bukas, paninda.
Sabi dalawa.
Paninda sa opisina bukas na umaga, pagpasok, pagpasok natin. No? Tapos, maya maya konti, eh, mag-ayos ayos yan natin yung ating inihaw. Lalagyan ng palaman para maihaw na natin. Mag-ihaw tayo. So, ayan ang ating uh, Baker's Fair na tinapay na binili kanina. So, sa Baker's Fair, baka naman. At sa ating pinakamasarap na Jenny's Chicharon, pork chicharon. So, ayan. So, sa Jenny's Pork Chicharon at sa Baker's Fair, baka naman po, mga ma'am and sir, no? So, ayan, bibili siya na buko. May dumating na buko. Ayun, no? Siya ng buko, kaso maulan na ating panahon. So, ayan, hintayin natin matapos yung uh, pag- pag-ayos ng ating uh, iihawin na bangus, boneless bangus. So, Ayan. Mamaya na lang. So, ayan po tayo sa ating uh, garahe ngayon. Ayan. Ayan tayo sa garahe natin. So, ayan ang ating iniihaw na boneless bangus. Ayan na ang ating boneless bangus. Isang piraso lang yan dahil meron pa tayong uh, may ginagawa pa sa loob na adobong manok. So, ayan. Ayan ang ating inihaw na inihaw na boneless bangus. Ayan. At ayan ang ating panahon, makulimlim. Kanina nga eh, uh, ayan, makulimlim ang ating panahon ngayon. Ayan, oh. So kanina nasa amang nasa Angono kami, eh umaambon. <clears throat> Buti na lang eh tumila na yung ambon, no? Wala na yung ambon, tumila na siya. Sana huwag na magtuloy-tuloy. Yung sana yung magtuloy-tuloy yung pag, uh, pagtila ng ambon. <clears throat> So, yeah, dyan sila nakakakuha ng uh, sakit. Yung pabago-bago ang panahon natin. So, sana tumila na ang panahon. At ayun na yung ating iniihaw na boneless bangus. Ayan. So, ayun sila sa loob, may ginagawa, nagluluto ng uh, adobo na lang yung uh, yung manok na dala ng bayaw ko kagabi. <clears throat> So, ano na siya, yung mga hiwa-hiwa na. Yun ang ulamin. Tsaka, itong ating inihaw na bangus. Boneless bangus. So, yan ang ulam natin. Pananghalian, ang ating boneless bangus. Yan siya, mga mami, sir, mga idol. <clears throat> So, ayan ang ating boneless bangus. <clears throat> So, ayan na ang ating boneless bangus. Ang ihaw natin. Dito tayo sa ating garahe ngayon. So, ayan. Ayan na ang ating boneless bangus.
At nag-iluto ng adobong manok doon sa loob. So ayan na ang ating bangus-bangus. May, may, may konti, ibabali na natin siya. So tingnan muna natin kung ano nang... So maya maya pa yan. Hindi pa siya ganun ka. Hindi pa siya luto. Maya maya konti pa. Tapos mamaya naman, mamaya hapon, eh tayo maglalaba ng ating mga ginamit. Kasi yung, yung Sabado, eh naglaba na yung asawa ko. Ay, nung Biyernes pala, naglaba ni asawa ko. So ngayon naman, eh tayo naman ang maglalaba. Yung mamayang hapon. Tapos sa uh, next week, next week, Christmas na pala, Pasko na pala next week, no? So, ang bilis ng panahon. <clears throat> Pasko na next week. So, next week, eh, next Monday, eh, tayo ay maglilinis na ng bahay. So, twenty-three, maglilinis na tayo ng bahay para just in case na may mga dumating na bisita, eh, malinis ang ating bahay. Oh. So, ayan, nandito pa rin tayo sa ating uh, garahe. Ito ay nagluluto ng, dito tayo nag-iihaw lagi-lagi. <clears throat> Pag may iihawin, dito tayo, dito ako nag-iihaw. <clears throat> So, ayan. So, ayan ang ating bakod. Ayan. At ayan ang mangga. Puno ng mangga. So, may mga, ano pa rin yan, may mga buusbong pa rin ng mga mangga. Kaso maliliit pa nga lang. So, hintayin pa natin siya lumaki. Next year pa yan. Next year pa natin makukuha yan. Ayan ang ating mangga. Uh, mangga sa labas ng ating bahay. So, nasa bako, nasa bakanting lote yan sa tapat natin. Sa tapat ng bahay. Nasa bakanting lote. Sa kabila, sa tapat lang. So, ayan ang ating bangus. So, may may konti pa. Yung buntot naman ng ating lulutuin.
So, siguro pwede na yan. Yung buntot naman ng ating isasalang. So, ayan. Sa buntot naman tayo magsasalang. Ayan na, buntot na siya. Ayan na ang ating inihaw na boneless bangus. Tapos, ayun nga, again, shoutout sa Baker's Fair at sa pinakamasarap na Jenny's Chicharon for Chicharon. So, sa Jenny's Chicharon at sa um, Jenny's Chicharon at sa Baker's Fair, baka naman po mga ma'am and sir, sa Baker's Fair at sa Jenny's Chicharon, baka naman po ma'am and sir. So, ayan. Tapos ito, mamayang hapon naman, eh, tayo'y maglalaba ng ginamit na ating mga ginamit ng pang isang linggo sa trabaho. Lalaba natin siya mamaya, lalaba ko siya mamayang hapon para yung magamit ulit tayo. No? Lalaba natin siya, lalaba, lalaban ako mamayang hapon. So, ayan na ang ating inihaw na boneless bangus. Ayan siya. Buntot natin yung nakasalang. Ayan, at uh, kaya pala, ayun, nabi, nakabi, nakabi, nakakuha, na-deliver na nung nakaraan yung uh, binili naming uh, sopa. Nasa taas na siya. Paayos na. Maayos namin nung isang araw, kagabi. Kagabi siya inayos. Tapos yung lumang sopa, eh, ayun, inayos na nila sa baba. So mamaya papakita ko sa inyo yung uh, nabili namin sopa sa Off-Price Home. Tapos nito, papakita ko sa inyo.
So, ayan, ayan, luto na ang ating uh, inihaw na boneless bangus. So, ayan, ko na lang siya ng husto. Niluto ko na lang ng husto, konti na lang yan. Tapos, eh, yan, niluluto ko na lang siya ng husto. Konti na lang yan. Tapos, tapos na yan. At tapos niyan, ay ipapakita ko na sa inyo yung binili naming uh, uh, sopa sa Off-Price Home Depot, dyan sa may Marikina. So, tapusin ko lang to. Then, tapos yan, akit na ako sa taas, akit na sa taas para ipakita ko sa inyo yung sopa. So, ayan yung aming lumang sopa na ginamit. Three years. Tatlong taon na yan ngayon. So, ayan. Ayan, luma, nilagay na namin dito yung aming lumang sopa na nagamit namin tatlong taon na. So, pangatlong taon na niya ngayon. So, so ayan, papakita ko na sa inyo yung nabili namin uh, sopa sa Off-Price Home sa may Marikina. Ayan. Ayan yung nabili namin sopa sa Off-Price Home. Ayan siya. At may kasama siyang ottoman.
May kasama siyang libreng ako. <laughs>
Ayan. Ayan yung aming sopa na nabili sa Off-Price Home sa may Marikina. Ito namin siya nalagay. So, ayan. Tapos na tayong mag-ihaw ng ating pananghalian. Tapos mamaya, eh, tayo naman eh, mamaya hapon, eh, tayo maglalaba naman, no? Maglalaba naman tayo mamayang hapon. Ayan yung ating lalabhan. Ayan yung ating lalabhan damit. Ayan. Ayan. So, ayan yung ating lalabhan na damit. So, again, maraming maraming salamat sa inyong suporta at sa patuloy suporta mga mami, sir, mga idol. Maraming maraming salamat. At sa Baker's Fair, ayan, baka naman. At sa Jenny's Chicharon, baka naman sa inyo mama, mama and sir dyan. Baka naman po. No? So, ayan, maraming maraming salamat. Peace out.